May isang namatay sa sunog sa Malinao, Aklan. Yan at iba pang balita sa Visayas sa ulat ni Chona Carion.
Namatay ang isang lalaking pitumpu't limang taong gulang matapos nitong matrap sa nasusunog nitong bahay sa Malinao, Aklan. Hindi raw nakalabas ang matanda dahil hirap na raw itong maglakad. Posibleng napabaya ang gasera ang sanhi ng sunog. Ayon sa B F P, nasa sixty thousand pesos ang halaga ng pinsala ng sunog. Ayaw umalis ng mga taga-barangay Hagto sa Mabinay, Negros Oriental kung saan may nakitang limang sinkhole. Ayon sa mga residente, lumalaki pa nga ang mga ito. Pero hindi naman daw sila nababahala. Sinuri na ng Mines and Geosciences Bureau o M G B ang lugar, pero wala pa raw final findings ang ahensya kaugnay nito. Hindi pa rin naman nila inirerekomenda ang paglikas ng mga residente. Lilikas naman daw ang mga residente kung kinakailangan at kung may malilipatan sila. Inaresto sa Iloilo City ang isang lalaking hinihinalang tulak ng iligal na droga. May pinamamahalaan pa raw itong drug den. Nasa limang taon na ang nakalilipas mula ng kasuhan ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang suspect at ang kapatid nito. Pero ngayon lang nila ito nahanap at naaresto. Patay na ang kapatid ng naarestong suspect. Ngayong nagsimula na ang Ber months, magdaragdag daw ang P N P Region seven ng mga rumorondang pulis, lalo na sa mga financial establishment gaya ng mga bangko, shopping mall at A T M kiosks. Ito raw ay para maiwasan ang pagdami ng kaso ng pagnanakaw. Nagbabala ang Department of Health Region seven laban sa hand, foot and mouth disease na isang viral infection. Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, nasa isandaan at lima na ang naitala ng D O H na kaso ng naturang sakit. Kadalasan daw na tinatamaan ng sakit na ito ang may mga edad dalawa hanggang tatlumput dalawa. Maiiwasan naman daw ito sa pamamagitan ng madalas na paghuhugas ng kamay at pagpalakas ng immune system. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.